Lilinis kami ng garden. Ano kasi marumi. Marumi yung garden namin. Pero ano to ba? Tawag dito?
Binuksan ng ilaw.
Ah, ano to? Nang gawin to, pwede to gawing ano?
Alin?
Gawing abono. Pwede to gawing kasi ano na to eh.
Wala nang dinaanan. Ang pangit tingnan.
Nagari kami ng halaman.
Malisaw.
Halaman sir. Pinutol namin yung mga ano. Ito oh ako. Ako ba? Hindi yan. Ito oh. Tanggalin mo yung malaki kasi.
Alin? Ito?
Na yung pinangtanggal namin ng mga sanga, ha?
May lubid ka? May lubid ka?
Lubid?
Mm-mm.
Ano yun?
Isa nga pang ganito lang.
Wala.
Wala.
Putol-putulin natin. Ipasok natin sa ano? Plastic ito. Pinutol namin. Pasok namin sa plastic. Tapos itapon doon sa basurahan. Ito, Bi, oh. Mangahoy kami, guys. <laughs> Mangahoy kami. Ay, na.
Sorry, galing tayo sa mountain. Mountain province.
Mangahoy kami, mangahoy. Yata kasi sa plastic.
Ayan na nga mga burikats, malinis na at natapos na rin naming walisan. Tinanggal namin yung mga sanga kasi nga pangit tingnan dyan oh. So ayan na, malinis na.
Ha, anak Lin.